Nationwide.
Nanindigan naman si Senator Christopher Bong Go na first hand niyang nakita ang hirap na dinaranas ng lahat ng mga biktima ho ng sakuna. Kaugnay ho niya, nagpaabot ho siya ng pasalamat kay Senator Jinggoy Estrada dahil sa pag-sponsor nito sa Senate Bill number 2451 o yung proposed Ligtas Pinoy Center Act. Sa ilalim ho niyan ay bibigyan ng ligtas, maayos at permanenteng evacuation centers ang bawat lungsod at munisipalidad.
It will also be responsible for providing the immediate assistance and basic needs for our evacuees of people displaced from their homes due to disasters, calamities, and other emergency events.
Dagdag pa ng senador, marapat lang daw na maisabatas na ito dahil maraming vulnerable sectors tulad ng mga bata at senior citizens ang naapektuhan sa mga ganyang uri ng sitwasyon.
At talagang kawawa yung mga kalagayan nila, walang komportableng higaan, walang comfort room na malinis, mas vulnerable sila sa sakit, lalong-lalo na yung mga bata na walang komportableng mahigaan man lang, pahingahan.
Patuloy naman pong hinihimok ni Senator Go ang kanyang mga kasamahan na magsimula na sa paghahanda ng mga emergency packs at relief goods kahit wala pang sakuna.
Brigada Balita Nationwide.